Paano ba nakapagpaputi ang KOJIC sa ating balat? Narito kung paano nakapagpaputi ang kojic acid sa ating balat. Una, ang kojic acid ay pumipigil sa tyrosinase enzyme. Pinipigilan ng kojic acid ang tyrosinase, isang enzyme na responsible sa paggawa ng melanin, ang nagbibigay ng kulay sa balat. Kapag nabawasan ang melanin, nagiging mas maputi ang balat. Ang kojic acid ay may antioxidant properties. Tinutulungan nitong labanan ang free radicals na sanhi ng oxidative damage. Ang ganitong pinsala ay pwedeng magdulot ng pangingitim at hindi pantay na kulay ng balat. Ang kojic acid ay nagbabawas ng umiiral na pigmentasyon. Pinapaluwag ng kojic acid ang mga kumpol ng melanin na nagdudulot ng dark spots, melasma at iba pang discoloration. Kaya nagiging mas pantay ang kulay ng balat. Ang kojic acid ay pumipigil sa bagong pigmentasyon dahil nababawasan ang production ng melanin. Napipigilan din ang pagbuo ng bagong dark spots o pangingitim. Narito ang mga benepisyo ng kojic acid sa pagpapaputi ng balat. Una, pinapantay ang kulay ng balat sa pamamagitan ng pagbawas ng dark spots o hyperpigmentation. Nakakatulong sa pagpapapaliit ng peklat mula sa acne o sugat. Binibigyan ang balat ng mas maliwanag at fresh na itsura. Paano ito ginagamit? Madalas itong kasama sa mga produktong pampapaputi tulad ng sabon, cream, serum at facial peel. Mas epektibo kung pinagsama sa iba pang aktibo tulad ng niacinamide o glycolic acid. Kaligtasan at paalala. Ligtas gamitin ang kojic acid sa konsentrasyong 1 to 2% lamang. Maaaring magdulot ng iritasyon o pamumula sa balat. Kaya't mahalaga ang paggamit ng sunscreen upang maiwasan ang sun damage. Ang pagpapaputi gamit ang kojic acid ay dahan-dahan. Karaniwang makikita ang resulta sa loob ng ilang linggo o buwan ng tuloy-tuloy na paggamit. Salamat sa panonood!